Kawawang bata yung nagliligpit ng mag-isa na. Hoy, kawawang bata! Kawawang bata! Ah! Nagharang.
Ano? Ano walang lalabas?
Walang lalabas.
Walang lalabas.
Guys, ito siya ng kawawang boto.
Ah, aray ko, para mo akong sinasabunutan.
Ay. Aray ko, be! Kawawang bata, hindi na makakalabas. Ito na lang ako. Guys, mag-laptop tayo. Guys, ang paka...
Nabuksan pa!
<laughs> So guys, mag-laptop tayo. Ay, mag-laptop tayo guys. Di natin pa-laptop to. Guys. Ay, <laughs> Hindi ako yun.
Ay, lagot ka!